Dito po ako sa may ano eh, may McDo banda.
Sige pa kuya, konti dito sa may Sogo. Lampas na ako ng Sogo.
Oo nga.
Uy, kuya, ano mo lang, hindi ako sanay magmotor.
May kasi signal.
Baka mabilis ka mag-drive, kuya.
Hindi nga ako nakasingit eh. Lalabas na daw si ma'am. So pick up arrive na lang natin to. Para mamaya. Start trip na lang. 74. Ayun, dito siya. Shower ka pa kayo, ma'am?
Huwag na.
Huwag na. Ito.
Pero,
Ay, ano pa yata?
ang hirap na mag-book na ano dito.
<laughs> Oo nga.
Uy, kuya, ano mo lang, hindi ako sanay magmotor.
Nice.
Oo nga.
Uy, kuya, ano mo lang, hindi ako sanay magmotor.
May kasi signal ma'am eh.
Baka mabilis ka mag-drive, kuya.
Hindi nga ako nakasingit eh.
Oo.
Dahan-dahan nga lang ako.
Paano to? Kuya, nakalock ba to?
Ito po. Yan naman po dito.
Ano Ano to?
Yan po. Yan. Okay na rin kayo, ma'am, no?
Oo.
Yung bag niyo, pwede niyo lagay dito.
Pwede bang lalagay dyan?
Pero wala lang. Dito. Yeah.
Ay, sorry, sorry. Ay, Diyos mio, Marima. Galing duty, tapos mag-ayaan pa ng ano.
Ah.
Hindi na makahindi.
Yun lang. Minsan lang daw eh.
Minsan, sorry ah, hindi ako masyadong bumamotor.
Sige lang. Ah, ngayon lang.
Wala akong ano, kuya, kasi.
Drive niyo lang ako, ganun.
Oo, pupunta lang ako work. Doon ako nag-work sa Lata.
Mangilan-ngilan. Pag umaga kasi nakasal ako yung nagmamadali.
Wow.
Ayaw ko nang ganun.
May traffic din pa.
Oo, traffic. Hindi naman ako pala singit eh. Tuwan pa ako ng pasahero, ba't ang bagal ko daw eh. Ang bagal, okay na yung mag-ambag ka, huwag ka lang mag-inom. <laughs>
Ngayon, lugi ako.
Lugi ka, pagka painom ka, wala na, magbibigay ka na, magbibigay niyan. Oo.
Malayo-layo pa.
<laughs> Wala na yung makakita tahakin. <laughs> May baon naman akong kanin eh, tsaka ano, yung delata, okay na yun. Pero marunong ako mag-drive ng motor.
Grabe naman, kuya. Hindi nga ako pinapasok. Hindi.
<laughs> Ano yun, nakakauwi ka pa rin sa inyo. Hindi ka pa, ano, umuwi, ganun, pag ano, okasyon. Ano yun, nauwi kayo? Pasko, ganun. Sila na lang, no? Ay, napunta rin sila rito.
Kuya, kakaano ko lang. Kakapasa ko lang ng board.
Ah, ayos, no.
Kanan lang naman ako mamaya eh, palabas.
Kuya, dito. Thank you. Kuya, kuya.
Salamat din po. Sige po. Dito tawagan natin.
Hello po.
Hello po, saan po kayo?
Andito kuya sa Rich Bus. Dito sa may tapat ng Rusi.
Saan po?
Tapat ng Rusi po.
Saan yun? Dito po ako sa may ano eh, may McDo banda.
McDonald's?
Opo.
Ate ka ba kuya konti dito sa may Sogo? Lampas na ako ng Sogo.
Alagpas na ng Sogo.
Asa ka ba sa kuya?
Saan ba yun?
Andito ako sa tabi ng Sogo.
Ah, tabi ng Sogo? Ay, ito. Ay, nakalagpas na ako ng Sogo, ma'am. Ito ako sa may ano, unahan.
Ay, nakalagpas ka na. Balikan na lang kuya.
Shower ka pa po kayo, ma'am? Shower ka pa po kayo?
Di na.
Ay, di na. O, may ilalagay. Kasya ka dito?
Kasya ba? Hindi kasya.
Hindi kasya.
Bye-bye.
Ay, hindi. Sa unahan na lang.
Bitbitin ko.
Pwede yan dito, ma'am. Sa unahan. Sa unahan na lang ito. Wala kayong dala. Pauwi na po kayo? Ah. Guide nyo na lang ako, ma'am, pag mali yung daan natin, ma'am, ah.
Ha?
Guide nyo ako pag medyo mali yung daan natin. Nililigaw kasi minsan ni Google. Dito tayo, no? Pabalik. Number 20. Disgrasya pa. Kaya pala traffic. Dito na lang kayo, ma'am. Bababa.
Ah, dito.
Lakad na kayo dun.
Thank you.
Salamat din po.